Aries, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap lalo na kung pera kagad ang gustong sinasabi dahil problema sila, at umiwas kang biglaang magalit dahil hihina naman ang aura mong swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Taurus, umiwas ka sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil ang ganoong tao ay magbibigay sa iyo ng suliranin sa pera, at huwag kang gagawa ng mabilis na desisyon, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa sikat ng araw. Gemini, umiwas ka magbuhat ng mabibigat at saka magsalita ng pabigla-bigla. Ngayong araw baka sa iyo tumama ang ganong pagsasalita, at pakaiwasan ang pag-inom ng alak sa gabi, ang signos na ayon sa kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Cancer, kung magbibiyahe ka ay lagi kang maging alerto, at huwag makipag-usap kung may katabing ibang tao, ay maging maingat ka sa paggasta-gasta ngayong araw dahil pwede mabigyan kang suliranin sa pera, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Leo, huwag kang basta magtitiwala kagad ngayong araw, sa mga iyong kaalaman ay huwag mong ipamigay, at huwag kang magpapakabusog ng pagkain sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Virgo, huwag kang magsalita ng pabigla-bigla, lalo na sa mga kamag-anak at mga kapatid, at huwag ka basta maawa sa mga kaibigan dahil kukuhan ka na ng pera at kasama pa ang iyong swerte, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Libra, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa dahil baka ikaw naman ay nakukuha ng katalinuhan ng ibang kasama, at bawal din sa iyo ng payagan ang nakikisuyo sa iyo, sinasamantala ka lang, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Scorpio, maging maunawain ka ngayong araw sa trabaho, at sa mga pinsan dahil kung magtatanim ka ng pagkainis ay mawawalan ka ng good vibes ng swerte, at umiwas ka sa alak lalo na sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan.
Sagittarius, maging mapuri ka sa mga pwedeng makausap dahil pwede silang magdala ng ikakagalit mo, at huwag kang basta makipag-inuman ngayong araw dahil pwede mapahamak ang sarili, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa liwanag ng buwan. Capricorn, mag-ingat ka sa mga biglaang pagbibigay suggestions sa mga kasama sa trabaho, dahil hindi naman sila matutuwa, maiingit lang sila sa iyo. Iwasan mong uminom ng maraming tubig na malamig sa gabi, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin. Aquarius, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga gagawing pakikipag-usap, at huwag kang gagawa ng mabilis na pagkilos sa dapat na gagawing trabaho, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa sikat ng araw. Pisces, huwag ka muna maliligo ng matagal sa gabi at lalo na sa madaling araw, at kung tutulong ay sa mga kapatid at magulang lang, ang signos na ayon sa pahiwatig ng kalikasan na mula sa mga bituin.